So, hello mga kabagis sa mga kakakangs, welcome back to my YouTube channel. And lilibutin po natin ngayon ang Old Town ng Zadar. So, ito po yung destination ng mga tourists dito every summer. Sa ngayon po, very very konti na lang po sila dahil mag-winter na. So, ayan po yung nakikita niyo po, karamihan yan is mga turista po. Usually po yung mga Chinese, Japanese, ayan mga yan.
Mami, ganun kumahalad.
So, ayun po, pupuntahan po natin yung tinatawag nilang Sea of Organ. Yan. Sa bawat wave po ng dagat is tumutugtog yung organ sa ilalim. Hindi ba sosyalan? So yan, may mga bagong wed sila. Congratulations. So yan po ang ating sunset. So let's go. Pupuntahan natin yung organ po. Sea of Organ. So ayan, mga turista po yan mga yan. Sa gilid po niyan, yan po yung Sea of Organ. May tumutunog po dyan. Every wave po na pumapalo sa semento, may tumutunog po siya. So ayan po, yan po yung cruise ship ng mga turista dito. So dati po pag summer, napakarami pong turista dito. Punong-puno po yan. Pero so far po now po, since mag-winter na, konti na lang po yung nagto-tourist dito sa Zadar. Ito po yung sinasabi nilang Old Town Zadar. Sa part po na ito, ito po yung Sea of Organ. Yan po yung maraming nakaupo na yan. Ayan po, Sea of Organ po yan kasi tumutunog po yung dagat every time na pumapalo yung alon niya doon sa wall.
Tulungan mo daw si Lola.
So ayan, lahat po yan turista. Nakasakay po lang yan sa cruise ship. Actually, konti na lang po yan. Dati po punong-puno dito. So yan, pinapanood nila yung sunset. Napakaganda naman na kasi ng sunset. Mix na po na lahi yan. Pero mostly po na karamihan na nagtutourist dito is Chinese. Ayan po yung cruise ship. So ayan yung cruise ship. May nakilala po kami niyang Pilipino. Chares! <laughs> Secret na lang po yung nakilala ko Pilipino dyan sa cruise ship na yan. So yun. So yan po mga, inaantay po nila na mag go ulit yung biyahe nila pabalik dun sa pinanggalingan nila. So mixed nationalities po yan, pero karamihan nga po dyan is Chinese. Yung round na po yan, pagkagabi umiilaw po yan.
Butan ko set mo. Set? Area mo, mi.
Di ba?
Ang daming turista. Ang ganda ng place. Ewan ko, ang dami-daming turista nagpupunta dito, especially nung summer.
Ako baka papasok ka ba?
Bibidyohan kita.
But for now, konti na lang po siya kasi winter na.
Sige.
Pero meron pa rin nagpupunta. So, ayan. Ayan, yung round po na yan is umiilaw pagkagabi. So, ayan po mga kakakang kaplagis, hanggang sa muli po.